Ito po yung isang kwento na aking kumpare. Nako, talagang matatawa kayo.
May ikukwento ko, ito na ba yon?
Ayan na yan, oh.
Yung may ikukwento ko kasi minsan sa mga inuman, merong mga kanya-kanyang pasiklab.
Ah.
Oo, tanggal na.
Kesyo siya eh,
Ano yan, asawa o...
doon na pupunta pare.
Ay.
Kesyo siya eh, hindi na utusan ng asawa.
Babab.
Oo.
Kesyo siya eh, sa inuman eh, hindi pwedeng tawagin ng asawa.
Hindi na. Tawagin.
No. <laughs>
Eh, meron ako paring kaibigan
Ah.
na yun naman, eh, bilib din ako. Kasi pare,
Bakit pare?
Hindi na susundo.
yun, nakadamit yun.
Ah. Ah.
Pagka pare yung asawa eh, nagpakita na sa kanya,
Ah.
na pormang tatawagin siya. Ang gagawin pare ng lalaki, ilililis lang pare ganyan
Nilislide na.
Ah, tapang nung asawa.
yung baraso. Ipapakita lang pare yung tattoo.
Aba, ba?
Pag pare nakita na yung tattoo, uuwi
Mm.
Alis ni baba.
na yung babae.
Aba, ang tindi nung lalaki na yun, ha? Mm.
Eh, itanong mo naman pare kung ano pare yung nakalagay na tattoo, kaya kung bakit umuwi.
Ano pare tattoo?
Susunod, susunod na ako.
Nakalagay ron, susunod na ako.
<laughs>
<laughs>
Kaya pare, ito pala umuwi.
Matindi pala ito to, ah.
Kaya pala okay.